Magandang araw po sa inyo lahat. Samahan niyo ako, mga paps. Tayo po ay magluluto po muna, magiging cook po muna tayo. Dahil mayroon po tayo mga tirang pagkain po, i-recycle po natin. Gawin po nating lumpia para makita po ninyo, samahan niyo po ako. Pero bago po ang lahat, yung ating malupit na intro, let's go! Yan mga paps, ito yung ating mga tirang pansit bihon. Ito po, gagawin po natin, ibabalot po natin sa lumpia wrapper para po ma-recycle po natin, magiging snack po natin at matawag dito, ulam na rin po natin. Ayan, ganyan lang po yung mga dapat po natin gawin sa ating mga tira-tirang mga ulam. Huwag po natin itatapon. Kung pwede pa po i-recycle, gawaan po natin ng paraan kung paano po natin na lulutuin para po maulam pa po natin uli. Marami po dyan na kahit nasa basura na po, kinukuha pa po nila. Ito pa po kaya malinis pa po ito, katira lang po ito. Kaya dapat po i-recycle po natin mabuti para po mapakinabangan pa po natin sa susunod na mga araw o kaya kinabukasan. Huwag po natin itatapon, lalo-lalo na po yung mga adobo, mga fried chicken, ayan po, mga pritong isda, paksiw na isda, mga tawag dito, yung mga menudo, yung mga giniling po. Pwede po natin igawing lumpia para po mapakinabangan pa po natin sa susunod po na araw. Kaya tayo mga paps, huwag po tayo magtatapon po ng mga tira-tira po natin. I-recycle po natin para hindi po masayang. Para po mapakinabangan pa po natin kinabukasan. Basta iayos lang po paglagay, iayos po pagligpit para hindi po mapanis, para po kinabukasan pwede pa po natin ma-recycle. Ayan mga paps, ganito lang po yung pagbabalot po ng lumpia wrapper. Tapos po sa dulo po, babasain nyo lang po para po hindi po siya bumitaw sa pagkabilog po natin. Ayan mga paps, magpiprito na po tayo. Ayan, titingnan na po natin para po malutong ang kalabasan po ng ating lumpiang pansit bihon. Ayan mga paps, tuloy-tuloy lang po tayo sa pagpiprito para po magiging masarap.
Yung ating lumpia na bihon, ayan na ginawa na po natin at mayroon po tayong sausawan. Ginawa po rin yan sa sausawan natin. Napakasarap. Guys, ayan, kakain na po tayo mga guys. Titikman natin yung ating luto. Ayan Paps, kainin na. Tikman na natin yung ating luto.
Ano oras pasok mo din?
Oh, oh, kuning pa ako din.
Ay, kain ka na nagpapalompia.
Ang gagawin ko sa kambing mo ba?
Hindi kita mate.
Ako makita kita.
Uy, JC!
Ay, sorry. Sarado na lang, boy.
Hindi mo siya makatid, kunin mo si Papa.
Kaya nga anong gagawin ko?
Nag-ano ba siya?
Hintayin ko siya.
Init, Paps! Mainit. Pero masarap.
O, sige.
JC, bilisan mo dyan, boy.
Trabaho ka na. Wala, mamaya pa yan siya.
Ay.
O, sige.
Perfect.
Perfect. Ang lasa pa?
Tapos luto at tayo naman po ay maglilinis ulit po. Yun dito po sa pinakababa, yun natin po linisin dahil po burden na rin po siya. Mahirap naman po magkaroon ng sakit po yung ating mga alaga, magka-ammonia. So dapat po linisin po natin. Yan mga paps, pinapaubos lang po natin yung tubig. Dito na po yung ating mga isda po, yung ating molly, ayan po. Nilipat na po natin sila dito. Para mamaya po maklimate po natin sila. Ayan mga paps, malapit na po maubos po. Isinagad na po natin para malinis po natin. Ito na lang po natin ng foam para matanggal po talaga yung dumi. Yan mga paps, okay na. At lalagyan na lang po natin ng asin tsaka lagyan na natin ng tubig. Yan mga paps, salina na natin ng tubig.
Nilagay na po natin yung isda po natin para maklimit po natin, para yung ma-adapt po nila yung bagong tubig bago po natin sila pakawalan. Ganyan mga paps, magano ha. Pag nagpalit po kayo ng tubig, gaganyanin nyo po muna, huwag nyo po agad-agad idirekta po sa tubig po dahil ano po sila, ma-water shock. Dahil bagong tubig po yun, delikado po sa kanila. Pero yung ano naman po ito, naka-stock naman po ito ng 24 hours. Hindi naman po ito direct ng nawasa. Para dagdag ano lang po, safety sa ating mga isda. Yan mga paps, lilipat na natin sila. Pakawalan na po natin sila at na-climate na po natin sila. Yan mga paps, napakawalan na po natin. Ayun po. Ganda na po tingnan. Yan. Yan mga paps. Oh. Linis na po. Mga paps, hindi natin matiis na hindi nalinisin yung dalawa. Kaya yan po, malinis na po. Ito po, o yan. Saka yan pong isa, lilinisin na rin po natin. Para pareho na po silang malinis po. Yan mga paps, antayin na lang po natin. Yan po, binabad ko na po sila para bibitawan na po natin mamaya-maya po. After 30 minutes. Nalipat na po natin yung mga mollies po natin. Ayan, malinis na po yan. Pati sa baba po malinis na. Yan, at saka ito po. Yan. Malinis na rin po. Yan. Bukas po ito na lang po yung maliliit naman po. Yan. Yung linisin natin. Saka ito po yung ating krillings. Sa malinis na po, eh, pinakawala na po natin sila. Ayan. Ayan na po. Ayan. Laro na po sila. Ayan. Ay na. Bukas naman po ito po, yung maliliit po natin na mga fry. Yan ang ating linisin. Maraming maraming salamat po sa inyo pagsama. Yung hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel po, Paps Rooftop. Pindutin lang po yung notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga videos. Like and share na rin po para makikita po din po ng iba. Mag-comment na rin po kung mayroon po kayo i-comment. Maraming salamat po. Stay humble and God bless po. Bye-bye. Ingat po tayo.